Daming pagkain, kuya. May inihaw na liempo, tilapia, bangus, may lechon pa nga eh.
Uy, eh di sana pala pinagbalot mo ko. Kasi naman, pinagbantay pa ako ni Kuya Boss kay Duy. Di tuloy ako nakapunta sa birthday ni Ikong, sayang yun. Sarap pa naman nun.
Bait ni Boss Carlos, no? Naalala mo padala ng pagkain sa mga tao niya?
Ay, oo. Na-influensyahan kasi yun ni Ma'am Katherine. Buti nga, tuloy pa rin yung tradisyon kahit wala na si Ate Ma'am eh.
Oo nga. Uy!
Yun lang.
Bilisan na natin, baka bumuhos pa yan, no?
Teka lang naman. Baka ito ang bumuhos pag di ko ito nailabas eh. Teka lang. Flax ka lang dyan.
Kuya naman, no, mali yan.
Ang mali pag pinigilan ko to, magkakasakit pa ako sa bato. Di mo ba alam na fertilizer to?
Eh di mo ba nabalitaan na pwede ka maengkanto dyan? Yung mga duwende yan.
Kanto, duwende. Hindi naman totoo yun eh. Astig to, no?
Bahala ka na nga. Mauna ako sa'yo.
Bahala ka din dyan. Bahala ka dyan. Hindi naman totoo yung mga duwende-duwende na yun. Bakit magkakaduwende pa dito? Petsa na. Ate, ma'am? Ate, ma'am? Multo! Multo! Aris! May multo! Kita-kita ko talaga yung multo, promise. Si Ma'am Katherine talaga yun. Kita-kita ko talaga yung tsura niya. Si Ma'am Katherine talaga yun, Ate Isay, promise.
Akala ko ba hindi ka naniniwala sa multo?
Noon yun. Ibang usapan na ngayon, no? Ate Isay, Kuya Minggoy. Baka naman pwedeng makitulog sa inyo kahit ngayong gabi lang, oh. Sige na.
Akala ko ba astig ka? Duwag ka rin pala.
Oh.
Baka naman namamalikmata ka lang. Bakit naman magpaparamdam sa'yo si Ma'am Katherine?
Eh baka may gusto siyang iparating sa akin. Ganun.
Baka naman nagpaparamdam kasi malapit na ang death anniversary niya.
O baka naman hindi matahimik yung kaluluwa niya.
Bakit hindi matatahimik ang kaluluwa niya? Eh di ba nga nahuli na yung pumatay sa kanya?
Papaniwala ka sa mga multo na yan. Di totoo yung multo na yan.
Totoo yun, Kuya Minggoy. Nakita ko talaga eh. Si Ma'am Katherine talaga yun eh.
Tanungin natin si Ophel. May third eye yun, nakakakita yun ng multo.
Uy! Uy! Oh, yan naman pala eh. Tara, puntahan natin siya ngayon, Ate Isay. Tara!
Ano?
Ah, tara!
Ano, duwag ka naman. Duwag yung anak mo eh.